Konsepto ng realidad ng sangkatauhan at humantong sa maraming imbensyon, mula sa telebisyon hanggang sa mga laser. Walang tamang pagsubok para masukat ang I Q ni Einstein ang problema, wala talagang makakapagsabi kung ano ang I Q ni Einstein, walang indikasyon na siya ay nasubok. Sa katunayan, ang pagsubok sa I Q ay nasa simula pa lamang ng mga yugto nito noong unang bahagi ng nineteen hundreds, nang si Einstein ay unang lumitaw bilang isang siyentipikong luminary. Simula noon, ang mga pagsubok ay nagbago ng malaki. Ang pinakamataas na marka ng I Q na itinalaga ng WISC I V, isang karaniwang ginagamit na pagsusulit ngayon, ay isandaan at animnapu. Ang iskor na isandaan at tatlumpu't lima o pataas ay naglalagay ng isang tao sa ikasyamnapu't siyam na porsyento ng populasyon. Ang mga artikulo ng balita ay kadalasang naglalagay ng I Q ni Einstein sa isandaan at animnapu, kahit na hindi malinaw kung ano ang batayan ng pagtatantya na iyon. Kung Google mo ang Einstein's I Q, makakakuha ka ng maraming resulta, ngunit wala